Kaugnay pa rin ng inaasahang pagbabalik Maynila ng ilang mga bakasyonista. Alamin ho natin ang sitwasyon sa Araneta Center Bus Terminal dito po sa Quezon City. Naroon po ang ating kasama si Oscar Oida. Kamusta dyan, Oscar?
Yes, Joel, bagamat lumipas na nga yung Easter Sunday, eto, dagsa pa rin yung mga tao dito sa Araneta Center Bus Terminal. Eto na yung inaasahan na bugso ng mga pabiyaherong dadagsa dito sa may terminal. Ayon sa pamunuan ng naturang terminal, Joel, inaasahan nila ng 5,000 pasahero sa buong maghapon ang dadagsa dito para nga sumakay mula dito sa Manila papunta sa kani-kanilang mga probinsya. At dahil dyan, Joel, patuloy pa rin yung ipinapatupad nilang sistema dito sa terminal, yung paghihigpit sa seguridad, nandyan pa rin, binubusisi pa rin yung pag-inspeksyon sa mga bagahe na siguro hindi makalusot, yung mga kontrabando at mga pinagbabawal na mga gamit. At nandyan pa rin naman yung mga help desk ng DOTC, ang medical assistance ng MMDA, at inaasahan maglilibot-libot pa rin yung mga pulis sa paligid ng terminal para matiyak yung seguridad ng mga pasahero. Around 5,000, nabanggit natin, Joel, yung inaasahang dadagsa dito para nga bumiyahe. At ganun din karami yung inaasahang bilang ng pamunuan ng terminal na babiyahe pabalik ng Maynila. Bagamat hindi na inaasahan na mararamdaman pa natin yung dami na yan dito sa terminal dahil inaasahan mula dyan pa lang sa may Pasay, meron din sa may Alabang, magsisipagbabaan na yung mga pasahero. Kaya pagdating ng mga bus dito sa terminal galing sa mga probinsya ay hindi na ganun karami yung mga taong nakasakay. Sa buong magdamag, Joel, ay maayos naman ang sitwasyon dito sa terminal. Wala na paulat na namang krimen at wala pa namang napaulat na hinimatay o kinailangan ng medical assistance dito sa Araneta Center Bus Terminal. Joel?
Alright, Oscar, mukhang napaka-traffic ngayon sa EDSA. Ito'y bekog na siguro doon sa pagdagsa din ng mga bus doon sa mga probinsya at nagbababa ng mga pasahero along EDSA. Do we have enough traffic enforcers para matiyak na magiging maayos ang daloy ng trapiko dyan sa kahabaan ng EDSA?
Well, sa mga napaunang report, Joel, narinig na rin natin yan, na inaasahan nga na mula kahapon hanggang ngayon, yung pinaka-bulk ng mga babiyahing motorista mula sa probinsya, inaasahan. Bagamat nga kanina nakita natin sa NLEX, sa report ng kasama natin si Ivan, na hindi naman ganun nakarami yung babiyahe, sinisigurado ng mga otoridad na hindi nila babaliwalain yung posibilidad na magkaroon pa rin ng mabigat na daloy ng trapiko. Lalo na banggit mo dyan sa may EDSA, kung saan sa hilerang yan ay makikita yung mga iba't ibang terminal na karamihan ay provincial, kaya inaasahan na dyan ang pagbabagal ng daloy ng trapiko. Kaya gaya ng inaasahan mo, ine-expect din natin na nakaantabay dyan yung mga traffic enforcer para matiyak na magiging maayos, bagamat mabagal, maayos at tuloy-tuloy ang daloy. Joel?
Thank you, Oscar.